So yun, good morning po sa ating lahat. Ngayon po ngayon guys, pauwi na po tayo. Dahil kagabi po, tayo po ang duty po dito sa Mercury. Ngayon guys, pauwi na po tayo ngayon. Mag-aabang po tayo ngayon ng bangka. Yo. So kagabi, ang lakas ng ulan kagabi guys. Hindi ako hindi makatulog. Kaya sana guys ay may bangka po ngayon kasi pag kasi may bagyo o signal, napakalakas, hindi tayo makapakasakay ng bangka kasi stranded guys, kasi pag may bagyo walang signal. Kaya binibilisan natin ang paglalakad guys kasi baka tayo wala tayong masakyan ng bangka, hindi tayo makapasok mamaya. Hanggang papunta nga pala ako sa Ynares Plaza. Dadaan po tayo guys ng Ynares Plaza. Yeah. Ito po yung nasa may tabi ng Jollibee. Hanggang tingin na lang tayo kasi hindi tayo makakapunta dyan. Yan. So guys, Ynares Plaza guys. Update ko na lang po kayo mamaya guys. Yan. So yun mga pare ko, ito po yung simbahan ng Binangonan. So na guys, tatawid muna tayo. Oh guys, first time kong mag-vlog sa public. Daming tao nito guys. Ay, wala akong masasabi pag ganito karaming tao dito. Ayan. Yan po mga tricycle. Papunta palengke.
Mababa pa,
Malapit na tayo guys pumunta ng Pritil kasi bilisan natin baka tayo mawalan tayo ng <laughs> bangka. Di tayo makauwi sa ating pupuntahan. Sana naman may bangka.
Pag ganito kasing masama ang panahon mga pare ko, talagang nakamonitor yan sa ano, sa mga Coast Guard. Kasi pag nagka-signal talaga, wala nang biyahe ang bangka. O, diba? First time ko mag-vlog sa public, tingnan nyo naman. Oh. Kasi ito yung ganitong panahon yung talagang mahirap sa mga tiga-isla, tiga sa amin. Pag talaga magkaroon ng signal talaga, yan talagang mahirap eh. Mawawalan talaga guys ng bangka. Kaya yung ibang maliliit na bangka yung ano, yung bumibiyahe kahit bawal. Spray kita yun, di ba? Dito po, malapit na po tayo sa Pretil. Dito na lang po kayo. So yung mga pare ko, nandito na po tayo sa bangka, nandito tayo sa Pretil. Yung kasi ang kakaunti po ngayon yung bangka po. Papakita ko po sa inyo yung mga kung ilan yung mga bangka na bumiyahe po ngayon. Kaya guys, kita na naman po, ilan lang yung nagbiyahe ng bangka. Kasi masungit po yung ating panahon ngayon. Siguro tatagal siguro yan ng mga ilang araw. Ganyan. Yan. Yun, mga pare ko, hanggang dito muna tayo. Thank you.